Hello guys! Ito nga pala ang bangka na Fairy Tale World na matatagpuan sa Sablayan. Sa harap po ng pier ng Sablayan sa poblasyon. Kung pupunta kayo ng Apo Reef o kung saan man ang destinasyon ninyo sa Sablayan, pwede kayong mag-cruise. Per head ang bayad, pero mas maganda kung grupo. Huwag lang mabibigla, talagang napakamahal pumunta ng Apo dahil mahal din po kasi ang entrance fee sa Apo Reef. Kaya full board pa kasamang meal at may pagtulog ng isang gabi. Pero kung talagang gusto nyo ng experience of a lifetime, sakyan nyo na ito at hindi kayo magsisisi. May kitchen at may comfort room. Pwede po ang skin diving or pwede din po ang scuba diving na kasama na sa bayad ninyo. Kaya sa video ito, ipapakita ko ano ang loob ng bangkang ito. Ang ganda-ganda ho niya at syempre may coordination sa Coast Guard as a local government.
Andito tayo sa second floor, sa deck ng Fairy Tale World na available na sa ating mga kababayan sa Mindoro. So, I think this is your favorite spot. When you sit here, looking at the sunset or the sunrise will do. Solar po siya, solar panel para ang battery niyo sa gabi napakaganda. So you can lay here your table and you can use this massage table pag pagod na pagod ka na. Kaya sa view pa lang, panalo na. Diba? Party-party sa gabi at overlooking, makikita mo yung vista. Pag titingnan natin sa camera, ang napakagandang scenic spot ng Apo Islet. Punta pa tayo sa ibang location. Bababa tayo para makita natin. So the stair, you can play. Dito tayo sa pinaka-main na visitor area ng Fairy Tale World. Kasama natin ang may-ari, Yunjun Park. So, makokontak niyo siya sa kanyang Instagram, sa Facebook account, and for a fee na kayang-kaya. Say hello, Junjun, and welcome them to your beautiful boat. And L. Ayan. <laughs> So, dito po ninyo ilalagay ang mga pagkain ninyo. And of course, paupo-upo tayo dito para kakain at magmamasid ng view. Yung kinaroroonan ko, tignan natin yung view kung ano yung tinitignan ko, makikita mo dyan sa harapan. Diyan ka mag-aala Titanic. May kapitbahay na boat at sa ilalim magda-dive ka, titignan mo kung gaano kalalim ang magandang dagat. So tignan pa natin yung ibang side.
So guys, kung hindi pa kayo nakakapunta ng Apo Reef, dapat iset ninyo sa buhay ninyo na minsan makatapak kayo dito. Sabi ko nga, you can be called a Mindoreño pag nabisita mo to at ang Mount Iglit Baco. I cannot but say na talagang paraiso ito. At mamayang gabi daw, napakaraming stars dito. Pero itong buhangin na ito, sobra oh. May carrying capacity to, hindi talaga as many as pwede. Kailangan magpa-register sa Department of Tourism, local government sa Sablayan. May certain fees, no, sa mga nagda-dive. May kamahalan ng konti pero yun ay pamamaraan para makatulong sa national park. Take nothing but pictures. Kill nothing but time. Bring nothing but memories. Yun yun.